This is Kevin. Sabi sa kanya ng nanay niya, "Hindi ka na namin kaya pag-aralin." Kaso nga lang, may problema si Kevin. Hindi siya college graduate. Hindi siya fluent mag-English. Wala siyang good communication skills. Mababa yung grades niya nung nasa school pa siya. Ang sabi sa kanya, ito yung mga options. Ano ba mga trabaho na pwedeng pasukan ni Kevin na hindi college graduate, na hindi fluent sa English, na walang good communication skills, at mababa yung grades? Sabi sa kanya, pwede ka mag-apply as fast food crew, security guard, or store staff. Pero, nung nagtanong-tanong si Kevin, madaming trabaho na pwedeng applyan, kailangan ng diploma. Yung mga trabaho naman na hindi kailangan ng diploma, kailangan at least second year college. Eh ang problema, si Kevin, first year college lang. Nagtanong-tanong siya sa mga kakilala niya, sabi ng mga college friends niya, bakit hindi ka mag-try ng call center work? Kasi ang call center work, 16,000 to 20,000 a month yung sahod. Ano ba yung ginagawa ng call center agent? Ano ba yung call center work? Ang pagka-explain sa kanya ng kaibigan niya, yung call center work ay pwedeng customer service, pwedeng technical support, pwede ring sales. Ano yung customer service? Yung customer service ay yung mga sumasagot ng customer service calls. For example, tumawag ka sa Globe or sa Smart or sa PLDT. Customer service yung kadalasan sumasagot na tinutulungan ka sa mga problema mo sa billing, problema sa reconnection, or kung kailangan mong magpalit ng plan. Yung technical support naman, sila yung mga nagsosolve ng technical problems mo. Gaya ng hindi ka makakonect sa internet, hindi ka makakonect sa computer mo or sa device mo, or merong kailangan ayusin na technical. Sales naman, sila yung nag-o-offer ng mga products and service over the phone. Minsan sila yung tumatawag, minsan sila yung sumasagot ng phone at nakikinig sa sitwasyon mo at nag-o-offer ng product and service. Doon umiikot yung call center work. Ang ginawa ni Kevin, nagpunta siya sa mga call center company. Pagdating niya dun sa call center company, hindi pala magpapasa lang ng resume tapos matatanggap ka na. Kailangan mo munang dumaan sa screening process. Ang screening process ay interview, exam, call simulation, or mock call, tapos final interview. Pag pumasa ka dito, meron kang job offer. At pagtapos ka na sa job offer, contract signing. Anong nangyayari sa screening process? Dun sa interview, tinanong si Kevin, "Tell me something about yourself. Talk about your strengths and weaknesses. Tsaka why should we hire you?" Minsan may mga random question na, how would you describe the color blue to a blind person? O kaya merong, if you were stranded on a deserted island, what kind of food would you bring with you? Or if you were a kind of a car, what kind of car are you? Nalito si Kevin and hindi siya nakasagot ng ganun. Yung mga exam, kinaya naman, mga English test, math test, basic English, basic math. So madaling pumasa dun sa mga part na yun. Tapos nung call simulation, ang pinagawa naman kay Kevin, magpretend ka na ikaw yung customer service rep, i-assist mo yung customer.
Merong pinabasa sa kanya na guide, may script na kailangan mong intindihin at proseso na iga-guide mo yung customer. Ang problema, wala pang experience si Kevin kaya hindi niya alam kung anong klaseng mga tanong yung mga tinatanong ng customer. So, binasa niya yung script, parang binabasa lang niya talaga. "Thank you for calling. My name is Kevin. How can I help you?" Walang kabuhay-buhay at parang robot magsalita si Kevin dun sa call simulation or mock call. So pagdating naman dun sa final interview, nahirapan si Kevin dun sa mga tanong na hindi ka pala nakatapos ng college. Paano pag may opportunity na mag-work while studying? Magiging working student ka ba? Anong plano mo sa buhay mo? Nung job offer, biglang binawi sa kanya yung job offer dahil natanong siya bigla ng recruitment manager na baka magkaroon ng conflict dun sa balak mong mag-aral ulit. Ano bang mas mahalaga sa'yo? Trabaho o edukasyon? Eh si Kevin naman, syempre, estudyante, walang work experience. Ang sagot niya, syempre mahalaga yung edukasyon. Eh di yung job offer niya, biglang binawi sa kanya. Yung contract niya na piniprint, wala na rin. Maraming point sa screening process na pwede kang bumagsak. Pero ang kagandahan sa screening process ng call center, eh paulit-ulit. Pag nagkamali ka at natutunan mo kung ano yung kailangan mong isagot or kailangan mong baguhin sa diskarte mo, pwede kang pumasa sa call center company. Pag pumasa ka, ito yung sahod. Pero alam ko, meron ng 25 o 27 per month. I-share ko sa yung ibang diskarte para makapasa sa call center. Bukas ulit.